Mga kadiskarte mo T V, check na natin yung ating repair. Testingin na natin. So, ayan. So unlike kanina mga kadiskarte mo T V, wala nang restrictions sa pag-ikot niyan. So ayan o, sobrang dulas na siya. Yan. Hello po mga kadiskarte mo T V, welcome po ulit sa ating munting channel. Kamusta po kayong lahat? So meron po tayong re-repair ngayon na stand fan, electricfan. So yung brand niya po is Orofan. Yan. So yung complaint ni customer is ayaw niyang umandar, ayaw niyang umikot, umiinit yung motor at umuugong lang. So samahan niyo ako mga kadiskarte mo T V para ayusin and i-check kung ano ba yung nagkukos ng problem ng electricfan na ito. So tara. So ayan mga kadiskarte mo T V, start na natin ayusin yung electricfan na ito. Yan, so first and foremost mga kadiskarte mo T V, uh, siyempre i-check natin kung buo pa yung motor ng electricfan na yan. So gagamit po tayo ng tester which is nakaset na yan sa uh, ohm setting. Yan. So yung dulo ng plug ng electricfan, kukunik natin yung dalawang probe. Check natin kung meron pa tayong makita ang resistance or reading. Mukhang meron na. Pero set muna natin yan sa zero. Yan, zero. So check natin sa number one, number two, number three. Meron? So na zero. Wala. Yan. So guys, ginagawa lang natin to yung pag-testing na ganito para ma-eliminate natin yung possible cause na putol or hindi na buo yung uh, motor ng electricfan na yan. So since may reading tayo, buo pa yung motor na yan. So next natin na gagawin mga kadiskarte mo T V is plug na natin yung unit. Yan. So naka-plug na siya. Switch on na lang natin. Tapos set natin sa number one o number three yung unit. Yan. Tapos pakinggan natin. Set natin sa number three. So ayan mga kadiskarte mo T V, umuugong lang siya talaga. Yan. So sa mga ganitong mga cases mga kadiskarte mo T V is Uh, nagdudraw na o bumubunot na ng mataas na current yung kanyang motor. So yung magiging result nun is talagang iinit yung motor at iinit yung plastic. So yun na yung uh, na-complain ni customer na na-observe niya. So if ever mga kadiskarte mo T V na meron po kayong electricfan na umuugong lang, tanggalin na agad. At huwag na ngayang nakasaksak ng matagal. Kasi if ever na tsambahan nyo po yung mga thermal fuse na defective na siyang nagpro-protect against overheating yung mga electricfan na ito. So yung pinaka-worst na pwedeng mangyari is magkaroon ng sunog. Kasi nga magdodraw yan ng uh, overcurrent. So masusunog yung mga windings ng inyong mga electricfan. So ayan mga kadiskarte mo T V, try natin ulit paandarin yung electricfan na ito. Yan. So supposedly mga kadiskarte mo T V, pag inon to, sinaksak to, uh, supposedly under na to. Yan. So plug na, na-plug na pala. Yan, on natin. One. Yan. So umuugong pa rin siya mga kadiskarte mo T V, ayaw niya talagang umandar. So magdigin pa tayo ng mga possible causes kung bakit siya umuugong lang. So tanggalin natin yung cover. Yan. Yun. So ayan mga kadiskarte mo T V, meron tayo isang suspect. Yan. So, supposedly mga kadiskarte mo T V, ang good na electricfan, pag pinaikot mo, dapat free play siya. Yan. By hand rotation, dapat free play siya. Pero dito mga kadiskarte mo T V, medyo linakasan ko na yung pwersa. Pero, yan. Mahina pa rin yung ikot niya. Hindi siya nag-free play. Yan. So, sa mga ganitong mga cases mga kadiskarte mo T V, uh, konti lang yung possible cause nito. So, pwedeng sira yung kanyang shafting o di naman kaya yung kanyang bushing. At isa pa din yung uh, uh, natutuyan siya ng langis. So, i-check natin.
So ito na po mga kadiskarte mo T V, yung motor ng ating electricfan. Yan, so natanggal na natin siya sa kanyang housing cover. Yan, so kung mapapansin po natin, maraming alikabok o maalikabok na talaga yung kanyang motor. Yan. So yung alikabok mga kadiskarte mo T V, malaki talaga yung factor nun o yung contribution niya para matuyo yung uh, langis na nagsiserve as lubricant sa bushing at shafting. So, so gaya nga ng na-discuss natin kanina mga kadiskarte mo T V is yung uh, pinaka-possible reason, reason kung bakit ayaw umandar yung inyong electricfan is maaaring may defect yung kanyang shafting dahil nga nagkakaroon na siya ng wear or di naman kaya yung bushing at yung natutuyan siya ng langis. Ayan. So para ma-check mga kadiskarte mo T V kung yung bushing o yung uh, shafting may defect is check natin dito. So dapat wala siyang alog. Yan. So mukhang naka-intact siya mga kadiskarte mo T V. So pagka kasi meron ng spacing mga kadiskarte mo T V yung shafting at saka bushing, uh, nawawala yung alignment yung kanyang shafting. So pagka na-misalign yan, so expected hindi talaga iikot yan. Yan. Since uh, na-check natin mga kadiskarte mo T V na wala namang alog yung kanyang shafting at saka bushing, wala naman silang spacing kasi nga naka-intact. So yung gagawin natin mga kadiskarte mo T V is lalagyan muna natin yung ng oil or lubricant yung dalawang bushing dito sa harap at saka likod. Ayan. So less hassle to mga kadiskarte mo T V. Yan, di ka na mapapagod sa pagbaklas kasi mamaya niyan binaklas mo na, yun pala, kailangan na ng oil. Yan, so try muna natin lagyan ng lubricant. So para ma-access natin mga kadiskarte mo T V, yung bushing dun sa likod is kailangan muna natin tanggalin yung mga restriction. So tatanggalin natin yung mga part nito. Yan, so baklasin natin. So ayun guys, lagyan na natin ng oil, o lubricant yung ating pinaka uh, bushing. Yan. Tapos i-observe lang natin. Yan. Yan, so medyo dumudulas na siya mga kadiskarte mo T V sa likod pa.
Tapos, antayin lang natin para may absorb yung bushing, yung oil. So, ayun mga kadiskarte mo T V, after natin matang malagyan ng lubricant oil yung kanyang bushing sa harap at saka likod, so tetestingin na natin. Sinuli ko na rin yung parts para medyo umikli yung video natin, yung tinanggal natin na, na part dito. Yan. So, testingin natin mga kadiskarte mo T V. Launa, alas dos, alas tres, testingin natin. Noise. Isa pa mga kadiskarte mo T V. Noise. Yan. So, madulas na siya mga kadiskarte. Unlike po kanina na talagang persaan yung pag-ikot. Yan. Yun. So, ang gagawin natin mga kadiskarte mo T V, i-assemble ulit, ulit natin yung unit. Oh, madulas na siya. Yan. So, so eto na po mga kadiskarte mo T V. Try na natin kung gumagana pa siya. Ayan o. Oh. So, madulas na. Unlike kanina na talagang mahirap paikutin. Ayan. So, yung hand rotation, madulas. Ayan o. Ayan. So, plug natin mga kadiskarte mo T V. So, plug natin. Pero naka-off muna. Siyempre. Yan. Tapos on na natin. Siyempre. Yan. So, set natin sa number one. Yan. Yan na po mga kadiskarte mo T V. Okay na siya.